Okay. Tayo pumunta doon sa bundok na yon. Tayo dadayo ng pagla-live doon sa area na yon. Tayo maglalakad at mag-exercise na rin dahil ngayong umaga kinakailangan natin ng konting ehersisyo. Lalakad tayo, sasakad tayo sa bundok na yon. Okay? Game. Yan ang target natin, area, yung tower na yon.
Nakakita tayo ng mga kababayan nagbabike ayun.
Pero ya te digo, ¿cómo puede ser que haya gente así de Bilbao?
Mga bikers.
Viene aquí a España, encima se mete con el presidente, con
Malapit na tayo sa kalagitnaan. <laughs> Ay, may mga kasabay tayo. Relax muna tayo ng konti dito sa ilalim ng malaking puno. Ayan. Punong malaki. Dito tayo. Maginhawa dito, malilim. Ito yung puno ng igos. Ayan, igos. Ayan. Diyan nagbigti si Judas. <laughs> Kaya yung mga Judas pumunta na dito at kayo magbigti na dito sa puno ng igos. <laughs> Joke lang. Di ba ga?
Tapos, ito naman ang puno ng almonds. Yan. Almonds yan. Yan ang bunga ng almond. Yung loob niyan. Yan. Kumbaga sa amin sa Quezon, yan ay parang pilaway. Kulay green lang ito. Yung sa amin sa Quezon, yung pilaway, yung pilinat, green din. Pero pag hinog na siya, kulay black. Puno rin siya ganyan. Oh. Pero mas makinis ang balat ng pilaway. Ayan, yan ang puno ng almonds.
Tú estabas muy cagado en el COVID, me acuerdo, tío.
Bueno.
Tanto fue así que al final lo pillaste en invierno.
Tío, de un rebote bastante.
Pero lo hubieras pillado igual.
Fue injusto como lo pillé.
Pero lo hubieras pillado igual tarde o temprano.
No, no, ya, pero no sabía.
<clears throat> Okay na, hingal din. Talagang habol din ang hininga eh. Ayun, ang bayan ng Barcelona. Ayan. Tapos yung bundok na yun, yun ang Montjuic. Tapos yun, mga lantsa, mga barko. Dagat yun eh. Tapos naroon ang paliparan. Nasa stage 2 na tayo ng pagsakad. Ayan, ito lang ating tanawin. Ayan, may mga nasakad. Diyan din dadaan sa dinadaanan nila. Yun, hanggang doon. Gumanda ang panahon eh. Kaya lang, malamig pa talaga. Malamig-lamig pa. Okay. Inhale, exhale muna tayo dito. Okay, start na ulit tayo. Okay na yung konting minuto na pahinga. Aba ay, tagaktak din ang pawis sa likod. Basa din. Ibig sabihin ay ramdam din ano. Ramdam din yung pag-ahon. Ah, ito yung kasabay ko kanina. Saan sila dumaan? May ibang daan pala. Oh, nauna pa sa akin. Sila bumalik kanina eh. Dalawang yun, oh. Okay, dito tayo sa malaking puno. Ayan. Dito tayo magsisimula ng paahon doon. Ayan, pataas. Hanggang doon. Okay. Game, umpisa na natin.
Ay, may dadaan na ka-bike. Ira, galing ano. Ayan. Nakakuha pa tayo ng eksena na ganun. Di ba? Ayan na, Barcelona. Malapit na tayo sa patutunguhan. Makakarating din sa paroroonan. Okay. Dito na tayo sa ibabaw. Malapit na tayo sa tower. Ayan.
Finish. Ayan, mga kababayan natin yung mga bikers na yan. Mga Pilipino yan lahat. Yung mga nagbabike na yan dito pasakad sa bundok. Dadaan yan doon sa likod. Nasa likod ng tower na yan. Doon sila magbabike papunta doon sa kabila bundok. Yan. Yan ay mga kababayan natin. Mga Pilipino. Ayan pa. Ayun.